Hello, good morning. Magandang umaga po. Ayan, for today's video po, ayan. Ito po ang ginagawa ko tuwing umaga. Ayan, ilabas ang pusa. At yan. Ayan, hello po. Welcome back to my channel, Orang TV Mix Vlog. Ayan. Hello, hello. Ayan. Ayan guys, salamat po. Ayan. Happy morning. Ayan guys. This is my Mingming. Ayan, nakain siya guys. Uy, huwag mong kumain dyan. Hindi yan pakainan. Ayan guys, ilabas na natin si Mingming. Ayan. <coughs> Excuse me po. Ayan. Ah, tara na, Bi. Eh, tara na, baba na. Ayan. Ayan guys, ang aking si Mingming. Ibaba na natin. Ilabas na natin pala. Nilabas ko muna si Dayi Boy eh. Dayi Boy! Mingming! Hello! Tingin ka dito, dali. Oh, hello po. Good morning po, Mingming. <laughs> Yan guys, ang aking si Mingming. Siya si Dayi Boy. Ano, diyan ka na muna. Mamaya ka na pumasok dun sa bahay niya. Sa bahay mo. Ayan guys, kasi ayan, ang bahay-bahay niya yan. Ayan, may bahay din siya dito. Ayan. Ayan ang kanyang kwarto. Ayan, may kwarto siya diyan guys. Di ba? Ganda ng higaan niya guys. Ayan. <laughs> Mamaya pumasok ka na lang doon ha. Ayan, pumasok ka na lang doon pag ikay gusto mo nang matulog. Ay, <laughs> may kwarto yan guys. Ay, oh, tama ang sidsid yan. Hello. Oh, Ming Ming. Kiss sa mama. Ooh. <laughs> Ay, di ba? Oh, aba, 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 aba. <laughs> Ah, ang lambing-lambing ng aking si Mingming. Ah. Yan si Dayi Boy. Ayan. Dayi! Dayi! Mingming! Ay, nako, hindi na naman namamansin. Ayan. Yan guys, yung isa naman aking pakakainin. Yung aking alaga. Tingnan natin. Pakainin na natin. Gutom na yun si Chiclet. <laughs> Si Chiclet. Ayan guys. <clears throat> Ayan guys, may kaunti pa ditong kanin. So, ipapakain na natin guys. Ayan. Ayan. Pakainin na natin si Chiclet. Teka, sinara ko bang pinto? <clears throat> Ayan. Tingnan natin kung gising na si Chiclet. <laughs> Siguro gising na kasi tanghali na eh. <laughs> Ayan. Aking si Chiclet. Naku, madumi na naman si Chiclet. Hello.
Ayan. Good morning, chiclet! Ayan, madumi pala. Aking lilinisin ko pa. Lilinisin ko pa yan, guys. Kasi madumi na pala si chiclet eh. Ayan. Diba? Kumain ka muna. Chiclet, chiclet, chiclet. Ayan. Ayan, kain na. Daming bahaw yan. Tama na yung kanin para ika'y busog. Tataba ka pa niyan. Oy, pas muna, kuya! Pas! Ayan. Pas muna tayo. Pag wala tayong panaya, magpas. <laughs> Ayan. Diba? Oh, wait lang, chiclet, ha. Ako'y kukuha lang ng tubig, lilinisin ko yung bahay mo. Wait lang. Sige, kumain ka na. Yan guys, ating linisin si chiclet. Linisin natin siya guys. Ayan. Ayan, nakikita niyo yan. Ating linisin. Chiclet! Ang ganda ng pangalan niya guys, oh. Chiclet! Araw-araw ko po yan nililinis. Para hindi naman siya mangamoy. Ayan. Tapos may tubig ka dyan. Oh, inom ka na.
Okay na, okay na. Kumain ka na. Ayan guys, oh. Ayan, may pagkain na siya. Ayan, oh. Oh, ano, kumain ka na dyan. Ayan, magpakabusog ka dyan. <laughs> Ayan. Pinakain ko na si Chiclet. Ayan guys, klaseng maganda ang panahon ngayon, ah. Wow, lumabas ang haring araw. Ayan guys, oh, di ba? Pero parang ano, ay, bakit puro langgam aring bahay ko? Ayan guys, oh. Yan, oh. Saan galing yan? Doon sa puno ng langka. Pumapasok. Siguro nandun yan sa loob. Puro langgam talaga guys. Kahit saan. Kahit din sa bahay ni Danica, puro langgam. Ayan. Ayan. Ang ating mga halaman guys. Ayan. Ganda-ganda. Ayan, di ba? Kasi maganda yung marami kang halaman. Maganda sa paningin. Di ba? Malamig sa mata pag marami kang halaman. <laughs> Ayan guys, oh, di ba? Paikot yan doon hanggang doon. Maganda pa kasi parang bakod na ba. Ayan, oh, di ba? Ang cute-cute ng aking halaman. Alagang-alaga ko yan guys. Ayan. Umaga, tanghali. Ay, hindi. Umaga, hapon pala ang dilig niyan. Pero ngayon, ay, sorry naman guys sa akin. <laughs> Ano ba yun? <laughs> Kita ng aking hindi ka nais-nais, ah. Ayan, pasensya na. Ayan. Dito din sa poso, puro halaman din guys. Madami dyan halaman guys, oh. Hanggang doon. Ayan, oh, puro halaman yan guys, oh. Ayan, hanggang dito. Doon. Diba? Kasi maganda yung pagka marami kang halaman. Maswerte daw pag ganun. <laughs> Diba? Ako maswerte na ako kasi kumakain ako ng 3 beses sa isang araw. So maswerte na tawagin yan. O, diba? Ayan. Ayan guys. Ayan, nakaparada na naman guys yung aking labahan. Ayan, oh. O, diba? Ang aking mga doggy, ayan, nag-iintay na sila. Hello! Nasaan si Kuya Bobo? Bo! Where are you, Bo? Nasaan si Bobo? Ay, si Miho, bakit parang malungkot? Miho! Miho! Chu!
Ay, bakit di namamansin? Naku, inaantok pa siguro to. Oh, oh, tingnan mo. <laughs> Inaantok pa, oh. Inaantok pa ang aking si Miho. Miho. Bakit? Hmm? Ay, hindi, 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 hindi. Bakit di namamansin? Hmm? Ba't di namamansin ang aking si Miho? Aba, masama ang pakilasa? Hmm? Ha, Miho? Yan guys, ang aking si Miho, Miho. <laughs> Siguro masama ang pakilasa niya guys. O, inaantok lang siya. Inaantok ka lang, B? B! <laughs> Ay, di ba? Uy, ang cute ng mata niya guys. Oh. Puro itim pala, pati mata itim. <laughs> Ay, di ba? Ang cute-cute niya guys. Ito naman. Ito naman. Dati ito yung matamlay. Pero ngayon okay na siya. Malakas na uli. <laughs> Ayan guys, good morning po sa inyong lahat dyan. Ayan, kumusta na po? Ayan. Hi, hello. <laughs> Ayan guys, ang aking gawain tuwing umaga. Pagising, magsaing, pakasaing, magwalis sa labas. <laughs> Ayan. Pakawalis, mag-igib, magtuktok ng mga basahan. Ayan. Ayan ang aking routine araw-araw guys. Di ba? Pagkatapos nun, maglaba. Maglaba naman. Maglaba na tayo guys. <laughs> Hello! Good evening po sa inyong lahat. Good morning. Good afternoon. Ayan. <laughs> Ang dami guys. Ayan. Kasi may mga lugar na minsan gabi, minsan umaga, minsan hapon sa kanila. So, batiin na natin lahat. Ayan. <laughs> Para, ano, masaya. Ayan, di ba? Kagaya ni Oreo, masaya. Masaya ka ba, Oreo? Hmm? Oreo! <laughs> Ang aking si Oreo. Oreo, Oreo, Oreo. <laughs> Uy, naglalaro na naman siya. Ah, siguro kasi, kanina malungkot siya kasi bagong gising. Kung saan nagmumuni-muni pa si Miho. Di ba, Miho? Tama ba ako? <laughs> Nagmumuni-muni pa. Oh, nagkikiss silang dalawa. Ah! <laughs> Yan, oh. Sweet yung dalawang yan, guys. Oh. Kala mo hindi nag-aaway. <laughs> Yan, ganyan dapat. Huwag kayo mag-aaway, ha? <laughs> Uy, bati na sila. <laughs> Kahapon nag-aaway yung dalawang yan eh. Ayan guys, ang kaparada ng aking lalabhan. Pero konti lang naman yan. Ayan lang naman ang lalabhan ko. Ayan.
Ayan guys, salamat po. Ayan, thank you po sa mga viewers ko dyan. Ayan, thank you so much po. Ayan. Don't forget to like and share. Ayan. And subscribe na rin guys. Ayan. Orang TV Mix Vlog. Ayan. God bless. Bye-bye. Ingat po kayo palagi.